Hello, hello mga katigs. Magfe-first 10 minutes break na tayo. Pass muna yung salad. Ito lang muna. Kasi nakita ko, nagustuhan ko. Kasi parang special ito yung sliced bread. Ayan. Kaya ito nang kinuha ko. Pero nilagay ko pa rin sa ano, sa toaster ito. Kaya lang hindi yung masyadong toast na toast. Hininaan ko yung ano para uminit lang. Yan. Meron, parang masarap kasi eh. Kaya wag muna yung ano eh, wag muna yung salad eh. At saka ang aking panulak ay <laughs> yung green tea. Green tea na naman ang aking panulak. Kaya ngayon,
Mauna na ako
kain na tayo.
Kunin mo, ha?
Oo.
Saka yung ano mo, yung
Sige na, bye-bye na. Kakain na. Bye.